Yan, oh. Kaway-kaway kung sinong marunong kumain ito. Nakakaintindi ng Prutas to.
Anong prutas yan? Yan.
Ah, may pangkawit pala, oh. Oo, may pangkawit.
Uto.
Nay, duman? O, duman daw. Tara, duman kita. <laughs> Mahamis yun eh. Saradit yun. Maalsom? <laughs> Maalsom daw. Ay, manguha kami ng malig-ang dito sa pinsan namin. Ang bahay nila, lalaki ng mga aso.
Mabuot man ito.
Mabuot.
Ano yan, Labrador?
Yan, oh. Yan, kakawitin namin kasi matataas yung malig-ang dito eh. Yan. Kailangan matibay pagsalo mo. Oo! Rarataan. <laughs> Yan, kinakawit nila, oh. Ligang, masarap yan. Oh, na, matatamis yan, ano? Ay! Iyo. Orobos.
Ako, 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 ako.
Uya, oh, hararani, oh. Ano?
Mga galalabay ni. Yan.
Yan, oh. Yan.
Siguro yung pangkaano yun sa nyo. Ito na yung pagkawit ini. Ayan, oh, ang tuklot.
Yan, yan na. Salo, ah. Uy, buli ni Apo niya, nabali na. Ayan, ayan, tama na yan. Sakata na tayo, hindi magrataan. Nabari.
Oh, buli niya po niya. Sayang sa mga hilaw. Ha? Bakit? Sayang tuloy sa mga hilaw. Yan, no? Ano? Di pa.
Di ka garo nakagba, ano?
Ano, pwede na yan. Galogoon. Mahamis, oh.
Di ka garo naaga ni Marlix, ah. Di ka garo naaga, naaga.
Makakain ito. Sarap to. Oh, ayan yung plastic. Ito rin kaaga digdi. Ano, bitaw mo kay Tarex tinapay. Tarex, tinapay. Suga. Yan mo na yan, oh. Dali na. Dali na, malinig yan. Ah, sige. Ano di, oh? Tony, pasuyo ang plastic, Tony. Kanat niyo. <laughs> Ito, maligang, ang dami, oh. Ano dyan? Yan, oh. Grabe ang bunga duman, oh, sa balyo.
Saradit ng taduan ay.
Ano?
Mga inis may asukar. Go, go.
Asukar na may ano.
May asin. Ano?
Asin lang.
Ni, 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 ni.
Sayang na.
Sayang si mga ano. Hilaw. Wala na ano eh.
Kawasa mag-iba sinda. Sa paghulog, oo. Di man sinda man pinipili kung bakit nag-iba pa.
Pagsasakato mo doon, delikado man.
Garo pala ini rambutan. Tulo. Tulo.
Ay, kawiton ta na. <laughs> Tira akong pa yung iba, kawiton na. Yan, darakulo, nagarata na, ano, oh. Bagong rata lang siguro mga ini. Iyo.
Pagduros lang yan.
Ay, maday uya, oh. Ano, apat, oh.
Makasupot na
Ano? Baho. Dali lang ito na eh. Ay, maganda nga rin tayo at yan panghalo ta sa ano.
Sa bilog.
Siyempre, kantuan. Ano, apat.
Entero na ratyan.
Entero na naman yung atyan. Ay, wawaw na naman.
Grabe naman kayo sila.
Sa bangkay, balbag kami sa banggilin ay.
Yun.
Napay pa.
Inuulod na.
Inuulod na, hinog na yan. Okay, dito na.
Lakas mo na, Albert, binitayan mo.
Oo, ay, bro, yuan mo digdi.
Bitay, ay, baka magsakri yan.
Magsakri.
Ugugon mo na lang.
Uga, ayos na yan. Ayo, mayo ang kalamintas. Ganda ng harong mo, Tarex, ah.
Ay, na maganda mo.
Sabi lang. Di pa ano, nakakapaharong digdi, maray ka may harong na.
Ha? Tilapia dati na, ubos man na din.
Ngunyan.
Ay, may natada-tada pa.
Anit, di mo kinagang anit.
Tigpara-harvest mi na si ano, pista, birthday, mura.
Anit, mayo.
Wa, tig-harvest na nga ni. May pipira na lang natin.
Gura kilo ka anit?
Hindi ako, di man ako nagbibinta. Puro kakan lang baga.
Ayan.
Puro pangsadiri.
Oo, kaya bilis lang, <laughs> dali lang, oh. Aanuhon mo pa. Gururang ano? Sirinog na pati. Ano? Oh.
Pag mga saro-saro bunga, darakula, pero pag purungot yan.
Hey, thank you for watching.